Ayan, oh, buntis yan, mga anak yan. Mga anak pa yan, oh. Hmm. Ito pa. Hmm. Dali, oh. Hmm. Oh, ayan, oh. Umakyat pa dyan, oh. Umakyat, oh. Tatalon, lulundag, dali, lundag. Lulundag, oh. Whoop. Ayan, oh. Ang dami, oh. Oh. Mm. Ayan, oh. Ayan, oh. Hmm. Ayan, ang kambing. Ayan, oh. Ang dami, lalaki. Ayan, oh. Ayan, ito yung inahin niya, no. Ito inahin ng anak ng tatlo. Tatlo anak nito. Hmm. Ayun, ang anak ng... Ayun, isa anak nun. Ayun, oh. Ito, ng anak. Asan yung anak nito? Ayun, oh, nakahiga yung anak kayo sa gilid. Me. Hmm. Me. Me. Ayun yung malaki, barako. Ayun, oh. Ayun, oh. Hmm. Hmm. Oh, ano ginagawa mo dyan? Ayun, oh. Ayun, oh, nanganak yung ano, yung isa. Isa anak nun, eh. Ayun, oh, isa anak nun. Ayun, ayun, oh, isa anak. Ganda ng anak niya, oh.
Nay, nakita na?
Oo. Iniwanan mo sa loob na to.
Ganda ng anak niya, ano? Si Bebe, ganda ng anak nun, ano?
Ha, sa loob na rin.
Galing, oh. Ganda ng kulay, oh. Ganda ng kulay niya, oh. Isa lang ang anak niya, isa lang. Ayan, oh. Ganda ng kulay. Me, ito naman yung itim. Hmm.
Ayan ang ano niyan.
Ah, ito yung inahe, ano? Ah, yun yung galing kay ano, ano?
Ayan yung ano.
Yung dala ni ano? Ito pa, oh. <laughs> Maharot yung tatlo na ito, eh. Ito yung tatlong maharot. <laughs>
Ay, baka mo alaga ni Tenten ah.
Ah.
Baka talaga mo na ito.
Ito yung tatlong maharot, eh. <laughs> Tatlong maharot yan, eh. Tatlong magkakapatid yan, maharot. Ayan, oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Ayan, ang tatlong maharot, oh.
Apon! Apon!
Ah, tatlong maharot yan, oh. Ah, tatlong maharot. Ayan, oh. <laughs> Nanun nanunumbok siya, oh. <laughs> Hindi mo, nanunumbok siya, oh. <laughs> Lumalaban yung, lumalaban siya, oh. <laughs> Lumalaban sa akin, oh. Oh, nanunuwag siya. Bata pa. Nanunuwag na, oh. Hmm. Hmm. Ayun yung, yung dalawang kapatid niya. Hmm. Hmm. <laughs> Nanunuwag siya. Oh, yeah. Oh, nanunuwag. Nanunuwag siya. Nanunuwag. Hmm. Ano ko yan eh. Yan, oh. Hmm. Yan, oh, mahaharot yan. Yan. Tatlo na yan. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, dedede sila. Oh. Dedede sila. Ayan, oh. Dedede. Hmm. Dumedede. Hmm. Ang galing, oh. Oh, iniwanan na inahin. Iniwanan na inahin. Ayan, oh. Yup, lumalapit sa akin. Lumalapit sa akin. Yan, oh, maharot yan. Dumedede pa sa bote yan. Pinadedede ko yan sa bote. Kaya <laughs> yan eh. Maharot, ayan, oh. <laughs> Nanunuwag eh. Nanunuro eh. Oh. Hmm. Ayun, ayun sila, ayun. Me! Dali. Hmm.
Tabi!
Hmm.
Tabi!
Hmm. Ayan na, ayan na, ayan na, kalabaw. Ayan oh, may kalabaw pa kami. Ayan oh, dumarating na.
Ito ang abaw!
Hmm.
Abaw, ayun na.
Hmm. Tama, lalaki oh. Hmm. Ayan yung kalabaw oh. Hmm. Ayan, oh, lalaki ng kalabaw. Mga kambing. Ayan yung kalabaw na dalawa, ya. Ayan yung dalawang kalabaw.
Five, six, two, five.
Ayan oh, lalaki. Hmm. Tapos ito yung dalawang kalabaw. Ayan oh. Ayan. Mga bopalo yan. Ayan oh, mga bopalo yan oh.
No!
Hmm, mga bopalo. Hmm.
No,
Ayan na, ayan na.
Ay!
Shhh. Ayan, oh. Doon yan, papasok yan doon sa koral. Sa loob. Ito mo, sunod-sunod yan, oh. <laughs> Ay, si mga kambing. Hmm. Tenten, eh, kambing, oh. Pakita mo nga yung alaga mo. Kasi alaga mo, tingnan na, yung dino mo. Ayan, oh, tingnan ko nga, tingnan ko nga yung dino. <laughs> Oh, maliligo yung dino, oh.
Kami dahil mo alaga yung malalaki.
Ayun, oh, nako. Tsaka elephant, oh, naliligo, oh. <laughs> Ayan, oh. Hmm. Oh. Oh. Pinaliliguan, oh. Hmm. Hugas ako ng kamay. Hugas ako, hinawakan ko yung kambing, eh. Hmm. Huwag ka gaano magbasa. Ayan pa, oh. Ayan pa yung gansa. Ayan ang gansa, ang bibe. Ayan ang mga bibe, oh. Ayan yung gansa. Si Lolo Gansa, oh, Granny Goose. Ayan, oh. Oh, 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 oh. Hmm. Ayan sila. Ang lalaki, no? Ang dami niya, no? Ayun pa, kumakain na yun. Yung mga itlog pa rito ng bibe, oh. Nung itlog din ni bibe, oh. Buti hindi ginagasak nung ano yun. Nung maliliit na kambing. Ayan, oh, ganda ng kulay nung ano, yung solong anak, ayo. Ganda ng kulay, ayo. Ay, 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 lumabas na yung solong anak. Laki, no? Halos kasing laki na nung ano eh, nung tatlo eh. Hmm. Ayan, nakikipaglaro na yan eh. Ayan, ayan. Lumabas na, ayan, nakikipaglaro na yan. Bukas makalawa, nagtatalo na rin yan. Laki ng barako. Ayun, tsaka sa loob, ayun. Laki. Ayun, oh. Ito pa isa. Ito pa isa, yeah. Hmm. Yan, mga anak rin to, mga anak. Ito yung aking mga lettuce. Yung mga lettuce. Ganda na ng lettuce ko. Oh. Bukas makalawa, pambenta na to. Yung aking mga punla. Yan, tumubo na yung punla kong ano. Punla kong uh, ampalaya. Ayan, oh, may mga tubo na. Yan yung malalaki. Mga kamatis, ayun, oh. Tsaka lettuce uli. Ayan, meron pa akong lettuce dito na tinanim ko kagabi. Sinilong ko muna. Hindi muna yan pang ano. Ayan.
Ano? Dami kong lettuce. Ito yung romaine. Ito yung romaine. Ito yung palmeti. Hmm. Yan, ang aking garden. Yan, may bunga na yung patola rito. Nakita niyo yung patola. Ayan o, patola. Ito yung patola. Tatlong bunga ng patola. Sunod-sunod yan eh. Dito. Yan pa. Lettuce. Ayan o, romaine. Palmeti. Pechay. Pechay. Ayan o, may punla rito na romaine. Bunga na ampalaya, ang dami. Ayan. Ito yung tubig mula doon sa poso. Dito pumupunta.
Tres veinticuatro.
Ayan pa yung mga lettuce ko. Ayan o. Tapos kamatis. Kamatis. Ayan, may bunga na yung upo na yan. May bunga na. May tanglad pa. Lalaki na ng bunga ng kalaba, ng ano ko, yung talong, ayo, mga giant talong yan. Ah. Okay.